Attorney, with regards dito sa Bahas sa Luneta two point oh, ano ang panawagan? Kasi parang nakita namin group of lawyers ang uh, nandito nakasama niyo po. Ano ang panawagan niyo para nga dito sa Bahas sa Luneta two point oh?
Uh, simple po, lahat ng sangkot dapat managot. Kaya alam ko na ang primaryang nakatutok dito ay yung I C I na ginawa ng administration, pero may concerns kami na yung administration eh, dinadawit din doon sa mismong corruption issues. Hindi natin alam kung aabutin nila yung ganun kataas. Uh, sa nakita natin yung mga mabababa, yung mga maliliit na isda yung hinuhuli, pero kung malalaking isda na, paano ang kilos ng, ng Marcos administration? Kaya sa bahagi ng lawyers, na private lawyers, sana ay, uh, hindi ko alam kung paano kami makikibahagi dito sa I C I, pero yung pagpapanagot sa mga uh, some um, projects, may pinag-aaralan na rin kami kung makaka, mai-involve yung N U P L doon sa mga uh, parang tawag natin countersuits sa corruption issue.
Ma'am, parang yung I C I, they're looking eh, for lawyers. May plan ba kayo to uh, coordinate with them? Kasi parang they're looking kasi kulang pa ata ang kanilang uh, lawyers pagdating.
Ah, the problem is they're looking for lawyers to join them in the I C I. Uh, what we're trying to kumbaga, figure out is group kami, parang not within I C I, we will collaborate. Kasi iba yung meron kang, kung nakapasok ka sa I C I and you will have to follow their cue. At iba yung nakaseparate ka.